Do you know what information she passed to the
Isang Chinese spy si Alice Guo o Guo Huaping at mismong Chinese State Security ang nasa likod ng kanyang kampanya sa pagka-mayor ng Bamban, Tarlac noong twenty twenty-two. Ayon yan sa whistleblower na si Wang Fugui na tumestigo sa pagdinig ng Senado sa pamamagitan ng isang online interview ng opisina ni Senador Risa Hontiveros. Gaya ng sinabi niya sa dokumentaryo ng Al Jazeera, dati niyang kaselda ang gambling tycoon na si She Zhijiang na umaming isa siyang espiya ng China. Ipinagkatiwala raw nito sa kanya ang ilang top secret documents, kabilang na ang records ni Guo.
To your knowledge, was Guo Huaping planted here as a spy, like when she was a child, or did she first become very successful, then became a mayor before she was tapped to work for the Chinese government?
郭华萍的竞选本身就是中共国安安排的。
Kwento ni Wang, kinokontrol ng China ang mga espiya nito sa pamamagitan ng kanilang mga sikreto. Sa kaso ni Guo, ito raw ang kanyang pekeng Filipino citizenship. Marami raw overseas special agents ang Chinese Ministry of State Security para kumalap ng intelligence information. Meron din daw mga opisyal at negosyante sa iba't ibang bansa na layong isulong ang political at economic interests ng Beijing at kahit raw ang Belt and Road Infrastructure Development Strategy, bahagi ng malawakang plano ng China. Ayon kay Wang, nagtatago na siya para sa kanyang seguridad, habang si She nasa strict surveillance na sa Thailand kung saan siya nakakulong dahil sa illegal online gambling. Aminado si Hontiveros na maaaring may sariling agenda ang mga Chinese nationals na ito. Pero
Kung mayroon silang sinasabi na posibleng, posibleng may implikasyon sa ating national security, it is our responsibility to listen and to investigate further dahil the stakes are far too high.
na-validate na rin daw ng kanyang opisina ang ilang mga pahayag ng dalawa.
We looked into the travel records of She Zhijiang and kumpirmado ko po na he has deep ties to the Philippines at labas-masok po talaga siya ng Pilipinas bago siya nakulong.
Muling itinanggi ni Guo na isa siyang Chinese spy, anya ginagamit lang marahil ni She Zhijiang ang kanyang media mileage. At kaiba naman sa unang sinabi ng kanyang abogado, hindi na raw muna siya tatakbo ulit sa pagka-mayor ng Bamban para linisin ang kanyang pangalan.
Haharapin ko po muna yung mga accusations po sa akin para maging fair din po para sa mga constituents ko po.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.